In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, may dumating na mga Pariseo at nakipagtalo kay Jesus. Ibig nilang masilo siya. Kaya hinihingi nila na magpakita si Jesus ng isang tanda mula sa langit. Napabuntong hininga ng malalim si Jesus at ang wika, "Bakit naghahanap ng tanda ang lahing ito? Sinasabi ko sa inyo, hindi sila pagpapakitaan ng anumang tanda." Iniwan niya sila at nakasakay, pagkasakay sa bangka ay tumawid sa ibayo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Genesis chapter four at sa paggunita sa pitong tagapagtatag ng orden ng mga lingkod ng mahal na Birheng Maria. Sa Ebanghelyo ngayon, nakita natin kung paano sinubok ng mga Pariseo si Jesus sa pamamagitan ng paghiling ng isang tanda mula sa langit. Ngunit sa halip na bigyan sila ng hiningi nilang palatandaan, malalim na pabuntong hininga si Jesus at sinabi, "Bakit naghahanap ng tanda ang lahing ito?" Kaugnayan sa kasalukuyang panahon, maraming tao ngayon ang naghahanap ng mga himala o konkretong palatandaan upang maniwala sa Diyos. Ang mga halimbawa, una, sa gitna ng kahirapan, marami ang nagsasabi na kung talagang makapangyarihan ng Diyos, bakit may nagugutom at nahi- naghihirap? Ngunit sa halip na umasa lamang sa milagro, dapat nating pag-isipan kung paano tayo makatutulong sa ating kapwa at paano natin matutugunan ang mga suliraning ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya at pagkilos.
Pangalawa, sa panahon ng pandemya at krisis. Noong kasagsagan ng pandemya, maraming nagtanong, nasaan ang Diyos? Ngunit nakita natin ang kanyang presensya sa mga doktor, frontliners, at sa mga taong nagpapakita ng malasakit sa kapwa. Ang ating pananampalataya ay hindi dapat nakabatay lamang sa mga nakikitang himala, kundi sa tiwala sa Diyos kahit sa gitna ng pagsubok. Ang ating personal na buhay. May mga pagkakataon na hinahanap natin ang tanda ng Diyos bago tayo kumilos o maniwala. Halimbawa, may mga gustong magbago pero naghihintay muna ng malaking senyales mula sa Diyos. Subalit, minsan, ang himala ay nasa ating simpleng desisyon na magsimula ng magbago. Paano natin mababago ang ating pagkakamali? Manalig ng buong puso. Huwag nating hanapin lamang ang Diyos sa mga himala, kundi sa araw-araw na biyaya ng buhay, pamilya at pag-asa. Gumawa ng mabuti kahit walang nakakakita. Minsan, naghintay tayo ng inspirasyon bago gumawa ng mabuti. Ngunit ang tunay na pananampalataya ay paggawa ng kabutihan kahit walang gantimpala o papuri. Humingi ng tawad at magsikap na magbago. Sa halip na maghanap ng tanda bago magbago, magsimula na tayo sa maliit na paraan. Pagsisisi, pagpapatawad, at paggawa ng tama. Manalangin tayo para sa mga may karamdaman at buong sangkatauhan. Panginoon naming Diyos, sa gitna ng aming pag-aalinlangan at kahinaan, huwag mong hayaang mahulog kami sa tukso ng paghahanap lamang ng himala. Sa halip, bigyan mo kami ng pusong mapagpakumbaba upang makita ka sa pang-araw-araw na buhay. Naway pagalingin mo ang lahat na may karamdaman, lalo na ang mga nawawalan ng pag-asa.
Hipuin mo sila ng iyong mapaghimalang kamay at iparamdam mo sa kanila ang iyong pagmamahal. Pagpalain mo rin ang aming mundo upang maghari ang kapayapaan, pagkakaisa at malasakit sa kapwa. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church, Section five four seven to five five zero, tungkol sa mga himala ni Jesus. Evangelii Gaudium, The Joy of the Gospel ni Pope Francis, pagpapalaganap ng pananampalataya sa pamamagitan ng gawa. Compendium of the Social Doctrine of the Church, pananampalataya at pagharap sa mga hamon ng lipunan. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan, o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!